Biyayang Bigas on Wheels.
O, kuya, madalas ka na dito, no, sa ating Home of Mercy, yung kabuhayan natin.
Opo. Bali, nag-ano ako, namumulot ng basura, yung mga plastic, bakal-bakal na tinatapon. Tapos yung ano, yung mga pambenta na tinatapon ng mga
Ah, pambenta.
Ah, parang
pambenta.
Pero bago po yan, no, karamihan naman sa inyo, ganun ang istorya eh.
kalakal.
Oh.
Bago po niyan, bago kayo mangalakal, nung bata pa kayo, saan pa kayo naka, saan ba probinsya nyo?
Sa Quezon po. Ah, from Quezon.
From Quezon Province, paano kayo napunta rito? Sa Manila.
Bali, nag naglalag ho ako, nag-isa, nag, nagpaalam ako sa nanay ko na naghahanap ng trabaho sa Quezon.
Oh, tapos, anong year yon?
Naghanap ng trabaho?
Bali sa bata pa ako.
Ba- binata ka pa?
Ah, binata pa.
Binata pa? O, tapos?
Nagsansaan ho ako na nagtrabaho, minsan sa bar, sa construction, sa bar.
Oh, o ano nangyari? Ano nangyari? Ba't napunta ron?
Wala akong natagalan hanggang sa ako'y nangalakal, nagtiro na ng kalye <laughs> sa bago.
Hmm, ganon.
Aga nakilala ko si Jerry sa Luneta, gano'n.
Hmm. Ah, nak- doon nyo nakilala yung napangasawa nyo.
Oo, nagala ko kami ng lima.
So, ba't di kayo umuwi sa probinsya?
Eh, nandiyan pa ho kasi yung anak ko sa kasama ng ina. May usap po kami sa Olympia na tutulungan ko sa akin kinikita kung
Oh.
Ah, okey.
magkano ang kinikita.
Kaya ibig ko sabihin, ah, paano kayo makaka-recover dito sa Manila kung nangangalakal lang kayo?
Oo.
May pamilya naman kayo, di ba?
Bali, hmm,
Ano bang pwede naming maitulong sa inyo na hindi na kayo mangalakal? Kasi karamihan po sa inyo, may mga tumutulong pero na kailangan may solusyon sa problema.
Yes, oo.
Mahirap po kasing tatanda kayo sa kalye. Ano ano bang pinaka ano plano niyo sa buhay?
eh, gusto ko pa ho rin magtrabaho, sir. Baka medyo malakas pa. Kung anong fifty-six.
Tatay, ilang taon na ho ba kayo? fifty-six.
Oo, yung mga anak nyo, sabi niyo may mga anak kayo, wala ba kayong planong ano, ayusin ang buhay?
Oo nga.
Eh, siguro eh, ano, mag- mag-uusap po kasi kami sa husgado nung asawa ko itong huling usap.
Dahil
Dahil sa hiwalay, o may, may garo kami kaso.
Ah, may kaso?
Buka.
anong kaso nyo?
Ng asawa mo?
Nagkasakitan ho kasi kami.
Ah, nagkasakitan kayo.
Ah, okey.
O yun, okay lang naman yun. Ang ibig ko sabihin, uh, wala ba kayong may mga anak kayo na pwedeng doon kayo, maging maayos kayo, sama-sama, kaysa mga lakal kayo habang ano, tumatanda kayo sa kalsada.
Oo.
Alamin pa ho siguro nung, ano, nung anong dito ng D S W D, tapos yung korte. Kung magsasabi.
Ah, pupunta kayo sa D S W
D S W D, hihingi
O
D.
silang tulong.
itong huli ko.
Maraming tumutulong sa inyo, iba't ibang mga organizations, community, o D S W D.
Yes, oo.
Pero sa amin po, hangga't maaari, sana meron kayong puntahan talaga na maayos.
Oh, may, yung magulang ko naman nasa Batangas.
O gusto niyo bang, ano, paalam, alam ba ng mga magulang niyo na nandito kayo?
Bale, ah, oh, alam mo na na dyan ako. Oh, alam ko na dyan ako sa ano kasi.
Ayaw niyo bang umuwi sa probinsya? Kasi kung umuwi kayo sa probinsya, pwede namin kayong tulungan pa pauwi ng probinsya para Maging mas masarap po ngayon tumira sa probinsya kaysa sa
Sir.
Oo,
Maynila.
Oo nga po.
oo.
Kami nga, hirap kami nga dito, hirap na kami tumira dito sa Maynila eh.
Siguro po, hintayin po muna namin yung ano ng D S W D.
Uh, oo, no? Oo. Kasi ayaw po namin na
Ah, yung ano, D S W D.
Ako.
lalo na kayo, pabalik-balik kayo dito,
Oo.
Mm.
hingi ng pagkain, hingi ng ano, di ba?
Nangyayari pagkain.
Eh, mahirap po yun. Hindi naman dahil magsasawa kami, pero yung ating Home of Mercy, yung ating biyayang bigas, no?
Oo. Oo.
Yes, oo.
Ito ay uh, hindi para magpakain lang o magbigay na, ayan, may gamutan ngayon, may dental, mayroong medical, pero hindi po, uh, ano yun eh, ano yun bro, hindi sapat na
Mm.
Pan yes, pansamantala lang kasi yun.
solusyon. Oo, kailangan talaga.
Kailangan yung long term na parang tulong sa inyo.
Oo, so kami, gusto namin mabalik, mabalik ang marami.
Hindi ko pa ho masagot yan. Baka yung tulong ho nyo ay mapa kung saan lang mapunta. <laughs> Kaya nga,
Kaya nga,
<laughs> Ayun nga.
alam mo, no, wala pa hong tira nga
pero,
Hmm, kaya
maayos.
pero, sana, no, sana yung mag-anak maging maayos
nga, oo.
Oo.
kayo, magkausap-usap kayo. Mahirap pong mabuhay dito sa Maynila.
Oo.
Kami nga na may mga ginagawa, nahihirapan kami, no?
Oo.
Oh, so, di ba, Brother Alan?
Yes, oo. Kaya talagang yun, yun. Eh, wala kayong tirahan dito kamo, di ba?
Wala po.
Saan lang kayo na nag-i-stay dito sa may Pasay?
Sa tabi lang kalye lang.
Tabi ng
Oo.
Dito sa tabi.
kalye. Oo.
Sige po, di, oh.
Yung anak ko naman may bahay pong kubo-kubo.
Sa?
Sa, sa may sabi yung bakanteng lote, oh, nagkaroon sila ng bahay-bahay.
Ah, may bahay sila doon.
Oo, nag-aaral, bali nag-aaral.
So, sana maayos niyo, kuya, ha?
Pag
Oo, oo.
So, oo.
naayos po at mayroon na umaayos, baka ho sakaling matanggap na ho namin yung tulong.
Oo, kasi mahirap naman yung ano, no? Ngayon, bibigyan namin kayo ng bigas.
<laughs>
Oo.
Bibigyan namin kayo ng ano, ng may, may pagkain ba, sis?
Saka may pagkain din, oo.
May pagkain pa rin hanggang sa ngayon, ano, mga kapatid, tayo po ay uh, nagko-conduct ng medical mission, pero uh, napo na po namin sa dami ng tinutulungan, parang hindi na rin kami masaya masyado.
May ilang tulong.
Nakakatulong, nakakatulong, tulong-tulong, pero uh, parang unfinished mission lagi kami, kaya uh, sa abot lang na makakaya namin ay ginagawa namin ng paraan.
Oo, totoo.
Pero as much as possible, we can help them to go back to their provinces, sa pamilya, no, maging maayos, uh, hoping and praying that yung mga nanonood ay makatulong din sa amin, no, para sa ano talaga napakarami po nila sa ating uh, nangangailangan.
Yes. Maging maging maayos.
Ayun. So yan kuya, ano, ma
Ito po, tatay.
Oo.
Yan.
dati nangingi ka ng ano kanin lagi, kanin ngayon
<laughs>
<laughs> Ito.
magsaing ka naman.
Yan, bigas.
Matuto ma, ma, matuto ka naman
Oh.
<laughs>
Bale, dalawa sir to, ibibigay ko rin sa ano eh.
magsaing, ano? Oh. Isa lang po yata eh.
Isa lang ba? Amen.
Sige, sige, oh.
Ah, dalawa na.
Sige, ito yung pagkain.
Sige, okay.
Nag-almusal ba kayo?
O, yan na po.
O di akin na
Nag-almusal na ako ng tinapay.
Ah, sige.
to.
<laughs>
<laughs> Hindi, hindi, hindi.
Sige na po, ano, kuya, ha?
Oh, maraming salamat.
Ito.
Para sa mga nais tumulong sa Biyayang Bigas, maaari kayong mag-donate sa GCash number na makikita sa screen o mag-message sa aming Facebook page, Friends of the Divine Mercy. Anumang halaga, malaki man o maliit, ay lubos naming pinasasalamatan at nagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan.